Pumunta tayo sa malayong timog kanlurang dulo ng Central Plains sa ilalim ng Sichuan. Dito ay may isang lugar kung saan ang mga alulong ng mga mababangis na hayop ay mas nauuna mong marinig kesa sa boses ng tao, at ito ay ang makapal na kagubatan ng Yunnan. Sa ikalaliman nito, sa kabundukan ng Ailao ay matatagpuan ang isang lambak na kilala bilang Poisonous Ravine. Sinabi ng biyenang lalaki ng ating bida sa kanya na ito ay isang lugar kung saan ang mga kakaibang bato ay nakatindig na parang gubat at ito ay sagana sa mga mahihiwagang nilalang, kaya para kay Soryong, ito ay isang paraiso sa daigdig. Habang siya ay patuloy na nakahiga sa kanyang higaan katabi ng kanyang mga alaga ay naisip niya na hindi na siya makapaghintay na makapunta dito at natanong kung ano kaya ang mga iba't ibang klaseng nilalang ang namumuhay roon. Kaagad naman itong iniangat ang isa niyang alagang centipede sabay sabi na maghintay lang ang mga anak nito ng kaunti dahil ang kanilang ama ay magdadala pabalik ng maraming kaibigan para sa kanila. Makalipas ng ilang araw ay pumunta naman tayo sa labas ng Venomous Creature Garden, kung saan naruroon ngayon ang isang maliit na pangkat mula sa Poison Division na siyang pinili para sa ekspedisyon kaya ang pamamahala ng Venomous Creature Garden ay ipinagkatiwala kay Naok. Dagdag pa dito ay opisyal siyang itinalaga bilang Vice Captain ng Poison Division dahil kung wala itong titulo ay hindi maginhawang makakatanggap ang kanilang mga tauhan ng direktang utos mula sa kanya habang ang ating bida ay nasa malayo. Gayunpaman matapos ng lahat ng kanilang paghahanda habang sila ay paalis na sa angkan ng Tang ay nagkaroon ng problema na siyang umagaw ng atensyon sa mga taong kasali sa ekspedisyon. Ito ay dahil sa kasalukuyan ay makikita natin ang mahigpit na paghawak ng isang centipede sa isang paa. Ito ay pagmamay-ari ng ating bida na si Soryong na ngayon ay mapapansin natin na hindi makagalaw sa kanyang kinaroroonan dahil sa matinding paghawak ng kanyang mga alaga upang siya ay pigilan. Sinubukan niya namang pakiusapan ang mga ito upang siya ay bitawan para magawa nilang makapagpatuloy ngunit ito'y hindi nila gusto kaya mas napahawak lang sila ng mahigpit. Nagpatuloy si Soryong na magpakiusap na ito ay kanilang intindihin dahil siya ay aalis lamang upang makapagdala pabalik ng maraming kaibigan. Wika pa niya na huwag silang mag-alala dahil habang siya ay wala, ang kanilang mga tiyuhin sa Poison Division ay ang magbibigay sa kanila ng Yang Energy. Na siyang naunawaan ni Yowa kaya labis na lang ang naging pagkabigla nito. Ayaw itong mangyari ay kaagad na ginamit ni Yowa ang kanyang sapot upang itali si Soryong sa kanyang kinaroroonan, kaya napasigaw na lang itong ating bida na siya ay kanyang pakawalan. Sa tabi habang pinagmamasdan itong nangyayari kasama ng mga tao sa ekspedisyon ay ang kasintahan ng ating bida na si Huayon na nagsasabi na mukhang ayaw nilang mawalay kay Soryong, subalit nagsaad lang siya na panay reklamo ang mga ito upang makasama. Bagamat habang inaalis ni Soryong ang sapot sa kanyang katawan ay nagsabi ang matandang patriarka na ito ay maaari sa iba pero kay Yowa ay hindi pwede dahil nasa kanya ang eksaktong anyo ni Huayon.
Dagdag pa nito na ang malaki nitong katawan ay makakaagaw din ng pansin at hindi nila ito basta-basta na lamang maipapaliwanag, na siyang umagaw sa atensyon ni Yoa kaya siya ay napalingon sa kanila. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Soryong at Huayon dahil sa pagpapalabas nito ng kakaibang tunog. Kasunod noon ay ang unti-unting paglaho ng kanyang insektong katawan, kung saan makalipas lang ng ilang sandali ay hindi na ito makita, na siyang ipinagmalaki nitong nilalang dahil magagawa niya ngayon na makasama. Dahil sa ginawa nito ay labis na lang ang naging pagkabigla ng matandang patriarka at ni Soryong sa puntong nanlaki ang kanilang mga mata at napanganga ng todo, wika ng matandang patriarka kung nawala ba ang katawan nito, samantala si Soryong ay natanong kung papaano ito nangyari at saan napunta ang magandang katawan ng kanyang Yoa. Dali-dali naman siyang lumapit para ito ay suriin, at nang ito ay kanyang mahawakan ay kaagad niya itong niyakap habang nagsasabi na ito ay malambot at mabuhok, na siyang ipinagtaka lang ng matandang patriarka at ni Huayon. Saad ng matanda base sa kanyang nakikita, na mukhang nagagawa nitong itago ang katawan niya sa paningin. Na ikinatuwa nitong nilalang kaya labis na lang ang pagmamalaki niya sa kanyang sarili. Natuwa naman ng husto dito si Soryong dahil sa ganitong paraan, wala na ninuman na mapagkakamalan siyang isang spider demon. Dahil dito ay nagsabi si Huayon na kung ganoon ang kaso, mukhang magagawa na nilang makasama kaya tutulong siya sa pagbabantay, na may tuwang pinasang-ayunan ni Soryong dahil ito ay ang mas makakabuti. Napunta naman ang atensyon ni Huayon sa kanilang mga alaga at sinabihan ang mga ito na dahil hindi nila pinansin ang kanilang ama at sila ay nagwala, mas mabuting makinig sila habang naglalakbay at natanong kung ito ba ay kanilang nauunawaan. Dahil pinapayagan ang mga itong sumama ay labis na natuwa ang mga maliliit na nilalang kung saan may pananabik nilang pinasang-ayunan ang kanilang ina. Maya't maya pa ay mayroon tayong makikitang isang paa na malakas na humakbang. Ito ay pagmamay-ari ni Soryong na ngayon ay nagsasaad na sila ay handa na kaya silang lahat ay magpatuloy, at ganoon na lamang ay ang simula ng pinakaunang paglalakbay ng Poison Division. Makalipas ng ilang oras ay pumunta tayo sa isang bayan malapit sa kabundukan ng Emi sa probinsya ng Sichuan kung saan naroon ang grupo habang mapapansin natin ang mahabang pila ng pumapasok na mga tao. Dahil sa tagpo ay natanong ni Soryong kay Gupei kung bakit napakahaba ng pila, na sinagot nito na ito ay isang checkpoint simula nang lumitaw ang blood cult, at ang mga inspeksyong ito ay kadalasang isinasagawa o nagaganap sa gitna ng daan. Wika pa ni Gupei na narinig niya na hindi madali na makalagpas dito kaya natanong niya kung sila ba ay magiging maayos lang. Pansin naman nila ang mabusising pag-iinspeksyon ng mga kababaihan sa kanilang miyembro sa pamamagitan ng pagkapkap sa buo nitong katawan. Dahil dito ay nababahalang natanong ni Soryong kung ang paghihintay lang ba sa linya ang problema. Bagamat nang sila ay makalapit ay bigla na lang nagulat itong isang babae na nagbabantay at natanong kung hindi ba ito ang kagalang-galang na elder na si Mandong Shingon. Kaya may lakas loob ng matandang patriarka na sinabi na sila ay papunta sa Yunnan at natanong kung pwede ba silang makadaan.
Ito'y kaagad na natutuwang sinagot ng babae ng siyempre at kaagad lang ang mga ito na magpatuloy. Dahil dito ay napapabuntong hininga at may tuwang napaisip ang ating bida na sobrang lakas talaga ng impluwensya ng angkan ng Tang, ito ay dahil kahit saan sila pumunta ay tinatrato sila ng may pagrespeto. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nitong nagbabantay na babae sa matinding pagkagulat sabay sabi na sandali lang muna at sila ay maghintay, na siyang kumuha sa atensyon ni Yoa. Ito ay dahil pansin ng babae na si Yoa ngayon ay lumulutang sa ere, na siyang ikinagulat ng matandang patriarka at ni Soryong. Labis naman ang naging pag-aalala ng ating bida dahil ang totoong katawan ni Yoa ay hindi makita kaya nagmumukha itong lumilipad. Bagamat bigla na lang nagsabi itong babae na ito ay ang Sky Leaping Void Technique at mukhang na-master nito ang isang divine skill, samantala natanong lang ng ibang nagbabantay kung kailan ito nagsimulang magsanay ng ganitong teknik, na siyang ikinataranta ng matandang patriarka at ni Soryong. Wika pa ng mga nagbabantay na ito'y nakakamangha at ito ay gaya ng kanilang inaasahan sa isa sa tatlong bulaklak ng Central Plains, na siyang ikinatuwa ni Yoa kaya makikita natin ang saya sa kanyang mukha. Nang bigla na lang itong nagulat dahil sa mabilis na paghawak sa kanyang damit, ito ay si Huayon na ngayon ay nakasuot ng kakaibang kasuotan upang magpanggap. Kasunod noon ay ang nagmamadali nitong paghila kay Yoa kasama ni Soryong sabay takbo ng mabilis habang nagsasabi na sila ay kanilang patawarin dahil napakamahiyain ng batang babae. Ang kakaibang tagpong ito ay labis na ipinagtaka nitong mga nagbabantay kaya ang mga ito ay natigilan na lang sa kanilang kinatatayuan. Samantala habang patuloy na tumatakbo itong grupo ay nagsabi si Huayon kay Soryong na gumawa ng paraan tungkol kay Yoa dahil ang mga tao ay magkakaroon ng maling akala, subalit nagsabi lang itong ating bida na kumalma muna ang kanyang kasintahan. Para maiwasan ang suspisyon dahil kay Yoa, si Huayon ay nagsuot ng damit na panlalaki at itinago ang kanyang mukha sa kanilang paglalakbay. Ito ay dahil sa Central Plains, ang kambal ay itinuturing bilang masamang bagay gaya ng mga demonyo dahil sa pamahiin. Sa kanilang patuloy na paglalakbay ay mayroon namang kaunting insidente ang naganap sa daan, pero sa huli ay nagawa nilang ligtas na marating ang Yunan. At sa kasalukuyan, makikita natin ang labis na pagkamangha sa mukha ng ating bida. Ito ay dahil habang kasama niya ang matandang patriarka at si Huayon sa kanyang tabi ay nasisilayan nila sa malayo ang isang bundok kaya natanong ni Soryong kung ito ba ay ang kabundukan ng Ailaw, na siyang pinasang-ayunan ng matandang patriarka sabay sabi na konting layo na lang at mararating na nila ang lugar na tinatawag na Poisonous Ravine. Bagamat habang napapalingon sa paligid si Soryong makalipas ng ilang minuto sa kanilang pagpapatuloy, kanyang napapaisip na natanong kung hindi ba ang mga ito may napapansing kakaiba, na nagtatakang natanong ni Gopei kung ano ang ibig niyang sabihin.
Kaya saad ni Soryong sa grupo habang sila ay natitigilan sa isang lokasyon sa gitna ng kagubatan, na hindi ba't kakaiba ang katahimikan dito. Wika pa niya na hindi sa mga bitak ng kuweba, at hindi rin sa itaas ng puno. Wika pa niya habang patuloy na napapaisip na siyang kumuha ng atensyon ng matandang patriarka, na wala siyang may maramdamang kahit anong senyales ng buhay roon. Dahil sa sinabi nito ay nagsalita rin ang matanda sa pagsasabi na ang pakiramdam na ito ay hindi na bago. Ito ay dahil ito ay kagaya noong hinahanap nila ang Blue Venom Sovereign na siyang ina ng kanilang mga alagang centipede. Natanong naman ni Soryong kung bakit niya ito nasabi. Kaya ipinaliwanag ng matandang patriarka na sa paligid ng kuta nito, kahit na ang mga huni ng mga insekto ay nawala na para bang ang lahat ng mga ito ay nagsialisan o di kaya ay naging pagkain. Kasunod noon ay ang pagsasabi ng matandang patriarka na susuriin niya muna ang paligid, sabay utos na silang lahat ay bumalik kung saan ang dalawang ilog ay nagkikita. Dagdag pa nito na mukhang mayroon pa naman mga ibon ang lumilipad roon kaya doon na lang sila muna. Matapos ng kanyang utos ay ang dali-dali nitong pagtalon kasama ng iba niyang tauhan upang magsiyasat sa kapaligiran. Ang sinabi ng kanyang lolo ay pinasang-ayunan naman ni Huayon sa pagsasabi na siya ay tama dahil sa kabilang gilid ng kanilang dinaanan ay mayroon pang mga ibon at insekto. Na siyang totoo dahil pansin nila ang mga ibon na nakapaligid dito. Wika naman ni Gupe na parang may humahati sa lugar sa tabi ng ilog. Napaisip naman si Soryong na marahil mayroong nilalang ang namumuhay dito sa kabundukan ng Ailaw pero hindi niya lubos maisip na maaangkin nito ang ganito kalawak na teritoryo. Kaya saad niya na ito ay nakakapagtaka, na siyang narinig ni Huayon kaya natanong niya kung bakit niya ito nasabi. Ipinaliwanag ni Soryong na para sa isang mabangis na nilalang na makuha ang ganito kalawak na teritoryo bilang kanyang kuta, ito ay dapat kasing laki gaya ng Blue Venom Sovereign, na siyang pinasang-ayunan lang ng batang babae. Dagdag ni Soryong habang napapaisip na gayunpaman, wala siyang may nakitang hayop lagpas sa ilog o kahit na sa landas papasok sa kailaliman ng Ailaw, kaya kung walang kahit ano ang mayroon dito, natanong niya kung papaano ang nilalang na makakahanap ng pagkain. Saad pa ng ating bida na ang pinaghihinalaang sukat nitong nilalang ay napakalaki, bagamat ang kapaligiran nito ay hindi tumutugma upang makahanap ng pagkain kaya ito ay tunay na nakakapagtaka, na siyang sinagot ni Gupe habang napapaisip rin na dahil nabanggit ito ni Soryong, siya ay tama at nagsaad na lang na sana ay mayroong bagay na madiskubre ang matandang patriarka. Makalipas ng iilang sandali ay mapapansin natin na naagaw ang atensyon nitong ating bida dahil sa biglang pagdating ng matandang patriarka kasama ng kanyang dalawang tauhan sabay tawag kay Soryong.
Kasunod noon ay ang pag-uulat niya ng bagay na nakakabahala, ito ay dahil kahit na sa pasukan ng kabundukan ng Ailaw ay wala silang mahanap na kahit ano. Naririnig itong bagay, si Soryong at Huayon ay nabigla ng husto at hindi ito mapaniwalaan. Nagpatuloy naman ang matandang patriarka sa pagsasabi na marahil ganito rin ang sitwasyon sa Poisonous Ravine, at dahil malapit nang lumubog ang araw ay huminto na muna sila ngayon at ipagpatuloy na lang kinaumagahan ang paghahanap, na siyang pinasang-ayunan ni Soryong. Naisip niya naman na kahit anuman itong nilalang, hindi sila maaaring umuwi ng walang dala at dapat nila itong mahuli kahit na ano pa ang mangyari. Makalipas ng ilang oras kinagabihan sa gitna ng kagubatan ay mapapansin natin ang grupo na gumawa ng apoy at sa dulo ay makikita natin si Soryong na nakaupong kasama ang kanyang mga alaga. Maya't maya pa ay ang pagdating ni Huayon habang dala ang isang pinggan na mayroong pagkain habang papalapit sa kanila, kung saan habang naroon si Yowa sa likod na nagpapahinga sa itaas ng puno ay ang pag-alok ni Huayon sa kanyang kasintahan na kumain, at pagsabi sa kanilang mga alaga na hayaan nila ang kanilang ama na magpahinga kaya sila ay pumunta na muna sa kanilang ina, na siyang pinasalamatan naman ng ating bida. Pagkatapos ay ang pagtabi ni Huayon kay Soryong at pagtatanong kung ano ang ginagawa nito, na sinagot ng ating bida na sinusuri niya lang kung gaano kalaki itong lugar, at pinaniniwalaan niya na ang pugad nitong nilalang ay malamang nasa gitna ng kagubatan. Habang patuloy na ipinapaliwanag ni Soryong ang mga bagay ay naaagaw naman ang atensyon ng kanilang alagang centipede na nasa kanyang ulo dahil sa paglapit ng isang insekto. Kung saan sa sandaling mapansin ito ng kanilang alaga ay mabilis itong tumalon paalis sa ulo ni Soryong, pagkatapos noon ay ang malakas nitong pagsuntok sa insekto na siyang labis na ikinagulat ng dalawang bata habang napapatingala sa pangyayari. Wika naman ni Soryong na siya ay ginulat nito sabay sabi na huwag siyang lumukso ng ganoon na lamang. Samantala natanong lang ni Huayon kung sinusubukan ba nitong hulihin ang dragonfly na nasa ere. Bagamat patuloy lang itong kanilang alaga sa pag-aatake sa ngayon ay wala nang malay na insekto sa lupa. Saad naman ni Soryong na siguro ay dahil malapit sila sa ilog kaya napakaraming dragonfly, pero naalala niya na kani-kanina lang ay wala man lang ng kahit isa sa mga ito. Napapansin ang kasalukuyang sitwasyon, habang nakikita ni Soryong ang mga dragonfly na lumilipad sa kanilang paligid ay mayroon siyang naunawaan. Kaya dali-dali niyang tinawag ang matandang patriarka sabay pakiusap kung pwede ba nitong muling suriin ang mga lugar na kanyang pinuntahan kanina upang tingnan kung gaano karami ang mga dragonfly na naroon ngayon. Hindi alam kung ano ang ibig ipahiwatig ng batang lalaki, natanong ng matanda kung ano ang ibig niyang sabihin kaya ipinaliwanag ni Soryong na ang mga nilalang sa lupa ay marahil patuloy na nakatago subalit ang mga dragonfly ay nakakalipad kahit saan nila gusto.
Dagdag pa niya na kung mayroong bagay na nagbanta sa kanila ay panandalian ang mga itong tumakas, ngunit kung ang banta na ito ay wala na ngayon ay paniguradong babalik ang mga ito. Saad pa ni Soryong habang nagpapalabas ng seryosong mukha, na ang ibig sabihin kung bakit wala silang may nakitang kahit anumang nilalang ay hindi dahil ito ay isang teritoryo ng mabangis na hayop. Sa halip, bago pa man sila nakarating ay mayroong bagay na dumaan sa lupaing ito.